Isang napakagandang umaga sa ating lahat mga kaupo farmers. So sa umagang ito, nagpipitas po tayo ng upo. Ito po ang ating napipitas, no, sa 156 kapuno mga ka-farmers. So yung 156 natin kapuno, siguro na may mga hindi magandang puno, no, mga 20 plus. So yun po mga ka-farmers, napakaganda. So ang ating upo ngayon, update lang, 49 days na po siya. <clears throat> So ito po, napakaganda ang ating mga harvest na mga upo. Yan. So yun po ang may share at maibahagi ko sa inyo sa umagang ito, pagpitas natin ng upo. So ngayon mga ka-farmers, ito ang ating upo na pinipitasan. Marami pang mga maliliit na bunga na pwede natin i-harvest, no, sa sunod na mga araw. Ayan. Nakakatuwa po mga ka-farmers kasi marami na pong bunga ang ating upo. So tingnan nyo, oh, ang mga malulusog na mga maliliit na bunga. Ayan. Parang kumpul-kumpul mga ka-farmers. Oh. Yan, oh, meron pa. So ganyan, oh. Magkatabi lang po, no, ang bunga ng ating mga upo. Ayan mga ka-farmers. Nakakatuwa silang tingnan. Oh, dito, saan natin to sa susunod na mga araw, dadami ito mga ka-farmers kasi gumagapang na papuntang gitna. So hanggang doon ang ating taniman. Yun lang mga ka-farmers, mga ka-viewers. <clears throat> Yan ang upo. So 10 lang po ang lagay sa isang plastic, no? So 10. Ganyan lang mag-bundle mga ka-farmers. So meron tayong 20 bundle o 200 pieces. So ang bintahan sa upo din mga ka-farmers, magadepende, no? May mga panahon na mura, may panahon na tama lang. So ngayon tama lang kasi ang presyo bawat isa mga ka-farmers ay tinatamaan po ng 30 pesos. So yung isang ganyan mga ka-farmers, 30 pesos na. Pag bilhin na sa palengke ay abot ng 40 hanggang 50. Yun po ang binta sa mga retailer. Pero ang kuha nila sa amin, may mga panahon na 25 lang isa, ngayon 30 mga ka-farmers. So napakaganda pag 30 kasi pag makapitas ka ng mga 200 pieces times 30, 6,000 na mga ka-farmers. So imagine, no, sa ating upo na 156 lang kapuno tapos may mga 20 plus pa na hindi maganda. Sa isang harvest mo lang naka 6,000 ka na.
Okay, so sa nagtatanong sa atin kung may pera ba pa sa pagtatanim ng upo, ang sagot ko po, yes, may pera din. So yun po mga ka-farmers, no, 156 lang. Tapos may mga puno pang hindi maganda. Ano po ang ibig sabihin sa mga punong hindi maganda? Katulad nito mga farmers, oh, tinatanggalan ko lang ng sanga kasi nagtalbos yan ng hindi maayos. Tapos pag magdala siya ng bunga, kunti lang. Ito. So yung magandang puno mga ka-farmers, yung mga yabong kasi siguro dahil sa pinatri na malapit siguro. Kasi yung malaki siya, ganyan siya mga ka-farmers, oh. Ganyan ang mga dahon niya, parang kumukulot. So dito banda ay maganda na, oh. Yan. So yan po mga ka-farmers. So ano pa lang yung harvest natin ngayon, pangalawa pa lang mga ka-farmers, no. So ganyan nakarami ang ating pangalawa. Yan, kita natin kung gaano kaganda ang ating mga harvest na mga upo. Okay, so kalkalan sa akin kung may pera ba sa pagtatanim ng upo, ang sagot ko yes po. Thank you. Bye bye, hanggang dito na lang.